Ha? Ala, ba't nasaan yung isa mong anak? Ha? Saan yung isa mong anak? Ala, wala siya mga kalisen. Asaan siya? Asaan si ano? Asaan si Luna? Ah? Simba, Max. Nasaan siya? Ala. Nasaan siya? Saan siya, Melissa? Nakita mo? Ah? Nakita mo, Samba? Ala ko, saan mo nilagay? Nakalusot siya? Ay, teka, parang may naririnig ako dito. Saan siya, ano? Kiara, saan? Saan siya? Ah? Ay. Ala, saan? Uy! Anong ginagawa mo dyan? Ah? Ala! Paano ka nakapunta dyan? Ikaw, ah? Ala, paano ka napunta doon? Ah? Paano ka napunta? Hala ko! Paano siya napunta, Felicitas? Ah? Ikaw talaga kung ano-anong ginagawa. Ba't ka pumunta doon ang taas-taas? Oh, doon siya pumunta, oh. Saan ka nakalusot? Ah, ito nakakalusot pa si ano. Nakakalusot pa si Luna, mga kalisen. Wala ka, wag ka na pumunta doon, ha? Oh, punta ka na daw dyan, oh. Sabi ni mama mo, dali. Punta ka na daw doon. Hindi na makababa, nasa taas na siya. Natakot. Ay, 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 ay. Hala, paano ka naka... Kaya ayaw ko muna silang iwanan dito tuwing gabi kasi ayan, oh, nakalusot siya. Doon siya pumunta, Samba? Ah? Ala, kaya pala nakatingin si Kiara. Nandun siya. Doon. Doon siya pumunta, oh. Sabay. Doon, oh. Umakyat siya. Ala, ang galing mo naman. Nagdidilig ako ng halaman eh. Pagpasok ko sa loob, ganyan na. Ikaw ah. Ikaw, Luna, ha. Huwag ka na pumunta doon, ha. Ah, huwag ka na pumunta doon, ha. Ikaw talaga, pumunta ka doon. Ala.